大佐、憲兵隊の報告によりますと、囚人らが武器を奪い、抗争し、脱走にしたところです。こちらに。
Eduardo de la Cruz は、彼の遺体はどこだ？なぜここにいないんだ？エドワルド・デラ・クルーズの死体はどこだ？
大佐、彼は脱走しました。
Nakatakas ang Pilipino? バカ野郎！愚か者め！フィリピン人ごときに逃げられるなんて、どこよとだ。この役立たずめ！
我々の不手際でございます。
直ちに逃げた奴らを探せ！
はっ。
どこにデラクルーズだ！
おい、お前もついてこい。はっ。
Ate, kumain ka na. Sige na, oh. Kagabi pa walang naman ang tiyan mo.
Wala akong gana kumain.
Ate, pilitin mong kumain. Kahit kaunti. Kailangan hindi tayo magkasakit lalo na ngayon. Subukan kita.
Ate, sa tingin mo ba kung nandito si Kuya Eduardo, maiibigan niya ang ginagawa mo?
Ngunit wala nga dito ang iyong kuya. At hindi natin alam kung makikita pa natin siya.
Shh. Huwag nating isipin yan. Maniwala tayo na makakaligtas si Kuya Eduardo. Kaya dapat magpalakas din tayo para sa kanya. Hindi maaaring hindi. Hmm? Sige na ate, kumain ka na. Iniisip ko na nga si Kuya, pati ba naman ikaw? Sige, ganito. Kumain ka at sasabihan ko si Francisco na magsisimba tayo. Ipagdarasal natin si Kuya, ha?
どうしたんだ、Hiroshi。何慌ててんだ。
父さん、ことは話せません。行きましょう。父さん、hindi ko akalain tunay ang aking kutob na may kinaraman nga ang ating tayo sa pagdakip kay Eduardo.
Hiroshi、伝えなきゃいけないことがある。俺は悪いことしてしまった。俺とはるかのために一生懸命守ってくれたエドワルドとタシを裏切ってしまった。エドワルドのことは情報を流さないで内密にしておけばよかった。
Tosan, huwag niyo hong sisihin ang iyong sarili. Lalo na't nakatakas naman ho si Eduardo. Kaya pinapahanap na ho siya muli ng ating Taisa.
彼とタシは脱出したのか。
Hindi ko batid kung ano na ho nangyari kay Tasyo. Ngunit tiyak ho ako na nakatakas ho si Eduardo. Kaya Tosan, kailangan na ho nating umuwi upang malaman na ito ni Adrina.
それは違う。
Kochira eh, Tosan.
斎藤大佐の情報は絶対に漏らしちゃダメだ。
At bakit ho, Tosan? May karapatan ho sina Adriana na malaman ito.
忘れていないだろうな。我々は斎藤大佐の所属している大日本帝国陸軍を支える身だ。だから、軍の活動や行動を他の者に漏らしてはいけない。
Gusto.
Malayo na tayo. Tiyak na wala na nakasunod sa atin.
Dito na ho ba tayo maghihiwalay ng landas, Ginoo?
Bakit tayo maghihiwalay? Saan ka paroroon?
Uuwi na ho ako sa amin, Ginoo. Nais ko na ho masilayan at mayapos ang aking nanang at tatang.
Nauunawaan kita, Mario. Ngunit hindi mo na maaaring gawin yan. Kahit ako man ay hindi na makakauwi sa amin. Pihadong pinaghahanap tayo ngayon ng mga Kempeitai at sa oras na makita tayo, hindi lang tayo malalagay sa panganib, kundi maging mga mahal natin sa buhay. Naiintindihan mo ba? Sa tingin ko hindi mo na naisin na pati ang nanang at tatang mo ay mahuli at masaktan ng mga Hapon.
Ayoko rin ho mangyari yun, Ginoo. Ngunit kilala ko ho ang aking nanang at tatang. Tiyak na ikinababahala na ho nila ang aking kalagayan. Lalong hindi ho kaya ng aking kalooban na hayaan silang mag-alala. Dahil ikapapahamak rin ho nila iyon. Kaya paumanhin ho, Ginoo, kung hindi ko ho susundin ang payo ninyo. Paalam na ho.
Sandali.
Pakiusap, Ginoo. Pakiusap, huwag niyo na ho akong pigilan pa.
Hindi kita pipigilan. Bagkus ay sasamahan pa kita. Halika na.
Sige ho. Adrian, saan kayo nanggaling?
Nagsimba lamang kami ng ate. Mang Francisco, salamat po sa pagsama sa amin. Maaari na po kayo magpahinga.
Hiroshi,
May balita ka na ba kay Eduardo?
Ligtas siya. Ligtas si Eduardo. Ay, Teresita. Nakatakas na siya sa bilangguan.
Maraming maraming salamat, Diyos ko.
Ngunit, nasaan ngayon ang kuya? Bakit hindi pa siya nagpaparamdam sa atin? Hiroshi, nagsasabi ka ba ng totoo? Saang kulungan siya dinala? Paano mo nalamang nakatakas sila ni Tasyo? At sino ba talaga nagpahuli sa kanila?